Patuloy pa ring pinagpipiyestahan ng mga marites online at offline ang kontrobersyal na public display of affection na ginawa nina Barbie Forteza at Jameson Blake sa isang star-studded gala event kamakailan. Mula nang makita silang magka-holding hands habang paalis sa venue, hindi na natigil ang mga espekulasyon at reaksyon ng mga netizens, lalo na ng mga taga-suporta ng tambalang Barbie Forteza at David Licauco, kilala sa social media bilang BarDa. Sa mga viral tweets at Facebook posts, makikita ang iba't ibang opinyon ukol sa di umano'y ka-sweetan nina Barbie at Jameson. Para sa ilang tagamasid, tila may halong promo ang pagiging malapit ng dalawa, lalo't may paparating silang pelikula. May mga nagsasabi na posibleng bahagi lamang ito ng marketing strategy upang mas mapag-usapan ang kanilang proyekto at mas maraming tao ang ma-curious na panoorin ito. Subalit hindi lahat ay natuwa sa ginawa ng dalawa. Lalo na ang mga diehard BarDa fans, na tila nadismaya sa naging kilos ni Barbie sa nasabing event. Ayon sa mga komento sa social media, ramdam daw nila na hindi na seryoso ng tambalan nila ni David Licauco, at naramdaman nila na parang binalewala ang kanilang suporta bilang fans. Pakiramdam namin ginamit lang ang BarDa para sa clout, tapos ngayon, may bagong pa-sweet moments na naman? Medyo nakakadismaya, ani ng isang fan sa Twitter. May ilan pang umabot sa puntong nagdadalawang isip kung itutuloy pa nila ang pagsuporta sa block screening ng upcoming movie ni Barbie. Para sa kanila, tila lumilihis na ang aktres sa tamang direksyon ng kanyang career bilang bahagi ng isang matatag na love team. Samantala, may iba rin namang netizens na mas bukas ang pananaw. Ayon sa kanila, hindi dapat gawing isyu ang pagiging malapit nina Barbie at Jameson kung sila man ay nagiging magkaibigan lamang sa likod ng kamera. Pahayag ng isang netizen, ano naman ang big deal doon? Eh si David nga, may jowa na. Klaro naman from the start na love team partners o business partners lang sina Barbie at David. Ang love team, trabaho lang yan. Hindi ibig sabihin na kailangan magkatuluyan sila sa totoong buhay, dagdag pa ng isa. Maging ang ilang tagapagtanggol ni Jameson ay nagsabing hindi dapat sisihin ang aktor sa mga naging reaksyon ng fans. Anila, wala namang ginagawang masama si Jameson maliban sa pagiging totoo sa sarili at sa mga taong malapit sa kanya. Kung ano man ang relasyon nila ni Barbie, maging pagkakaibigan man o mas malalim pa, ay nasa kanila na iyon, at hindi na dapat pang pakialaman ng publiko. Ano ang sa inyo sa balitang ito?